At narating ko rin ang aking pamimistahan din sa Quilo, Ibaan, Batangas na ganda ligaw-ligaw na. Ay din ako nagpark sa my shed. At ari nga po pala sa likuran na rin ay narinig ho ang kalsada ng Star Tollway. Kita mo may dayami pa, ay talagang bukid ho aray. Ang Star Tollway ay naandyan ay di para ka rin nasa bayan dahil walang tigil ang ingay ng mga sasakyan na dumadaan ay siya. Talaga naman hong masarap pa rin ho sa bukid kung tutusin. Pasok ho muna tayo din at matingnan kung sino baga nandun eh. Mga kabataan.
Ah, vlog. O, may ito ah. Shout out kanino? Renz Manalo ng Talaibon talaga.
At ito naman yung ating kumare at yung kanyang bagong baby ay wala raw din si daddy at naghahatid pa. Oh, ang daming namimista, kadaming sasakyan ay marami rin pumunta nga din. Ay kasarap mamista pag may garning katabing maganda tapos nawarek. <laughs> Ay yan ang aming tatay pala ay seventy-four years old na pala.
Ano pangalan ni Kuya? Si Kuya Edward. Tapos si Paring Boyet.
At sa tabi ng aming uh, pwesto ay may nausok-usok. Yan, nakaw, sabaw talaga naman. At ba ay malaki-laki ang gayat ng mga are, parang pares ni Diwata, ano? Ay pagka daw garni kalalaking gayat ay pambahay. At may iba pa kami pulutan, mani, ensaladang itlog, medyo naiga na apritada, at syempre ang aming uh, goto.
Ay, talagang matitibay ang mamimestang aray. Kwatro kantos ay. <laughs> May langaw ga. <laughs> Ay, may langaw ga. Ay, lasing ka nga. Oh, langaw ka. Oo nga, ikalaki. <laughs> Palitan nyo na.
Ay mukhang madami-dami na ngang nain na maring akin din at nanay. Halos isang case ng Red Horse are eh. Ay kasarap ako yahabol. Nan, naulan-ulan ay di nagbuo-buo na ang mantika na rin gotong aray. Kailangan ng mapainit. Mm-hmm. Kailangan ng pag-apuyin uli ang tungko. Yan si tatay ay talaga naman gusto kaming lasingin. Panay na panay ang hakot ng Red Horse at panay na panay ang lagay sa aming lamisa. Ariyo talaga ang aking ride ay akin lang ang pinahiram sa akin tropa. Ako'y nalalakihan at nabibigatan ay pinagamit ko muna kaya yung maliit-liit na motor muna ang aking ginagamit pero sa isang araw sasakyan uli. Naku po ang aming kantahan, mahina na at lobat na. Kaya ayan, paputol-putol ang kanta. At habang nakanta ay siyempre ayos, tuloy na tuloy ang tagay. Lalo pa nga't Red Horse iyan ay kasarap. At kapag gumalangaw din sa bukid, edi ang gamit namin ay nagtitiri kami ng kandila. Yan ho ay pampabugaw daw ay para hindi daw lapitan ng langaw kaya may kandila. Ayan, pinainit na ho natin ang ating goto. Ay tingnan natin, naku po, meron pagkakayang laman na rin. Naku po, Sus Maria Joseph, ano gang dami, ano gang dami, sabi ng mames na lang maaga para may maabutan pa.
Ay ang ginabi na ho, kaya inabot na nga ng ilang painit aring aming gotong are. Oh, ayos na ayos pangalaman pa nga ay. Ayos na ayos pangalaman ay meron pa nga. Ay meron pala daw sa loob ng bahay. Ginayat-gayat sa loob tapos papainitin na lang daw ang sabaw tapos ilalagay na lang din. Tariyo ang aming host si paring Marlon Rosaria. Yan ho ang aking kumpare na estudyante ko pa nung high school ay nagtandaan na kami ay di sa barikan na ho kami nagpapang-abot ngayon. At bago umalis ay kakain ho muna.
ten o'clock, ten o'clock, kakain na.
Yan, alas diyes ho. Alas diyes ng gabi kakain muna.
Yung aming host. Oh, ito yung aming host. Kakain, kakain, kakain.
Kakain, kakain. Tayong golden yun, oh.
At may gininto ang kutsara.
Golden spoon.
Golden spoon. <laughs>